Can't pretend I'll be chasing colors.
So yun guys, papunta kami ng ng tatuan. So pat, papapatato si Uncle Bibbs. Ito, ito nga pala yung aming artist. So let's go.
Ano, Norms?
Ano Uncle Bibbs? Saan Norms?
Nasa mga city center.
City Center pare. The ano yun sa taxi, yung paradahan?
Taxi Q.
Taxi Q. Yun. Kabado na si Uncle Bibbs. Mamamarkahan na for the first time. Astig daw kasi sabi. Sabi ng iba. Yun, di nga pala yung ano. Ay, naalala ko na naman siya. <laughs>
Anong floor tayo? Five. Five?
Yun guys, dito na kami. Dito na kami sa mansion ano, ng aming tattoo artist. Yun oh. Oh, ano ako.
May kutsilyo pa.
So, bali ito si Uncle Bibbs oh. Bubordahan na po siya. For the first time po. Tingnan po natin mamaya kung ano.
Kung hihimatayin ba o...
Kung himatay <laughs> po o ano. <laughs>
Konti lang ang pangalan ng aking anak.
Ah, pangalan po ng kanyang anak, ipapatato niya po. Sa sunod po yung tat, ano po, pangalan ng kanyang mga naging ano, ex.
Sabi
Abangan niyo po yan.
Ah, Flex.
Wala naman.
Ano sa Ang kanan sa babae.
Ka, ang kaliwa sa lalaki.
Oo.
Oo.
Hindi na basa. Ano tubig? Bakit madilim? Hmm? Sa ganda ng ilaw niya? Huwag niya nakakikita mo, no? Nakikita ko ng pagdilim.
So yun guys. Tutusukan na po si Uncle Bibbs. Ito po. Ito po yung unang unang tusok. Kisha Amor. Po.
Unang tusok, lubog.
Lalagyan po natin ito ng sandalan mamaya sa likod. Baka po himatayin. <laughs> Ariyo, ang tattoo artist. Oops. Kompleto po tayo. Meron po itong anesthesia. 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 Yan. Oh. Eh, uminom ka muna kaya pare tubig.
Nakain na ako? Yun na, ako na. Unang tusok.
<laughs> Wala tusok.
Unang tusok. Oops. Will get it, thirty, thirty. Unang tusok. Ah, wala. Di man lang nakurap.
Kaya? Sige.
Ay.
Banatan mo ng banatan.
<laughs> Oh, yabang.
Sasabihin ko pagka hindi ko na kaya.
Buray na lang pag hindi kaya.
Burahin mo na lang.
Iitimin. Ah.
Ayos pa rin, oh. Walang kinakagat ng ano.
Yung kapiraso dun sa ano, sa aso. Sa natin, yung nung kay na Joel doon. Eh, malaking lupa yung nandun eh. Parang bibigyan lang ng kaputol. Eh, sige.
So yun guys, tapos na yung unang tusok. Keisha Amor. Yan po, yan po yung unang tattoo ni Uncle Bibs. Pero kulang pa po yan. Lalagyan pa po yan ng puti. Ito yung aming artist, yung gwapong artist.
Yes.
So, ipalo niyo lang po yan sa kanyang ano, TikTok.
Onyok zero three.
Unyok zero three, yan po ang kanyang TikTok. Yan po ay ano, kakambal ni Jericho nung payat pa. Medyo mataba ho ngayon eh, oh. Taba ho ang bulsa.
Luta.
<laughs> Oo. Masakit, babes, ang unang tusok? Masakit? Hindi. Hindi naman.
Kaya naman.
Kaya?
Hindi, hindi naman.
Hindi naman. Oh. Mas masakit pa ngayon nung
Iniwan.
iniwan tayo ng mga jowa <laughs> natin. Jowa ko lang pala, hindi pala jowa ni B-Boy. Uh, sa hindi ko nakakalam, Mariho ay pangalan ng kanyang dating asawa. <laughs> Hindi, anak ko. Ng kanyang anak ko. Yan. Oh, napahida na. Kitang-kita, ang linaw. Lalagyan pa ho yan ng puti. So, bali, follow nyo lang po yung ating tattoo artist sa Onyok zero three. Yan po ang TikTok. Keisha Amor. So, yun guys, tapos na. Tapos na yung unang, unang pangalan ng tattoo ni Uncle Bibs. Tapos na po. Ayan po. Oh. Ni hindi po siya umaray. Akala ko po, uy, himatayin kanya. Hindi po. Kaya nga ng babae, ano. Yun, oh.
Keisha Amor. Ayos. Ayos, babes.
Ayos, ganda.
Ganda.
Panalo.
Hindi na lugi sa sixty, no?
Na, kabila.
Hindi na <laughs> Hindi na.
So, yun guys, titirahin na po yung pangalawang itutusok po. Yung pangalawa pong ano, tutusok. Titirahin na po. Oo. Oh. Oh. Are, are, oh.
Hindi kita.
Kita, yung isa, yung isa pa, yun ang lalagyan. Yung isa naman. Kalat po ang ano nito ngayon. <laughs> Oo. Pangalan uli yan ng kanyang baby. Sian.
Sige.
Inom ka muna kaya pre ng tubig.
Ayos na?
Ayos na, hindi, hindi na no. Kaya ng sakit. Mas masakit pa nga nung ano eh. Oh. So yun guys, tapos na. Tapos na yung ano ni Uncle Babes. Unang tattoo ni Uncle Babes. So yun guys, oh. So, ayos na. Lalo na pong dadami ang ano nito, Chika Babes. Dadami po lalo ang Chika Babes nito. Oh.
Sige.
Keisha Amor. Mark Sian. Oh. Astig. <laughs> Oh. Yan oh.
I-video na. Napunasan mo na ka? Ha?
Ang unang tattoo ni Uncle Babes. Chill, chill lang.
Text message from Cosima. Opta, I just saw Paul with that jerk from the arena.
Hey guys, pagkatapos namin magtato, ano kami, chill chill. Chat-chat ng kaunti.
Sila kabili.
Ayun guys, pagkatapos po namin ng tattoo and session po, ito po, mag-inom po kami ng kaunti. Konti lang naman po. Ano yan po, ano yan po. Hmm.
Ano pa yun?
Meron po tayong calamares, may isaw, parit tatlo yun yun. Yan po, meron po tayo dito, ito po ay papaitan. Andito kami sa aming artist. So bali kung gusto niyo po mag-follow sa TikTok ay sa Onyok zero three. Ito po ang kanyang tinatuan.
Eh.
Eh. <laughs> Oh.
Solution.
Mm-hmm.
Normal.
So, so yun guys, nandito na po yung aking uh, pisang pugi.
Boy club yan. Na.
Tsaka yung kanya pong, at tsaka yung kanya pong, kanya pong asawa po.
Hoy! Hello! Aking misis po.
Ayaw mo, isa, eh, girlfriend na lang.
Ano ba?
Nag-iba nga ang mukha na ano, asawa ni Norman.
Chill-chill lang po kami dito.
Oo.
Dahil
Pumuti, tapos gumanda, no?
Gumanda ka daw, Pipin.
at saka nandito po si Maring, nandito po si Maring, si Maring Intin, nandito din po.
Ikaw naman mo nito, boyfriend.
Ari po, ari po si Maring Intin. Ang laki po ng kanyang transformation po. Dati po ano po yan eh.
one hundred kilo.
Cha chubby po, ngayon po sexy na.
Kulay itim.
Tapos pumuti na po.
Pakita mo yung sabon natin.
Mamaya, tor, tor,
Ini-endorse niya ba yan?
Nasaan yung ating sabon?
yung sabon niya po ay turmeric po.
Ini-endorse niya? Turmeric soap?
Turmeric soap. Si Uncle Bibbs, yan po.
Baka maganda tayo, mabisa. Mabisa.
Bagong tattoo yan.
Ito po ang aming artist.
Artist namin, no?
Sa gusto po mag-follow, yung TikTok niya po, Onyok zero three.
Ayan, mapapatay rin.
Ko. Endorsement.
Sabihin mo rin, baka may herring kayo dyan.
Oo. Are po ang asawa po ng Insang Kong Pogi. Yan po. Para makita pa natin yung ating mga kabataan pag tayo ano.
Ano yan sa Facebook?
So yun guys, uh, thank you po dun sa artist namin.
Madami may calamares pa dito tsaka may ano pa.
Uh, ito po talaga yung artist namin eh. So sa gusto pong mag, uh, magpatato dyan, kontakin nyo lang po siya sa kanyang ano, Facebook.
Ayun sila.
Ano po yan, Norman Vincent Marasigan po yan.
Napakagaling mong artist niya.
Naku, nakagaling po. Kumakain po yan ng ano, ingrown.
Garantisado, aprobado.
<laughs> Galit tayo, oo. Dahil po namin dito pulutan po, mga, mga lods.
Meron tayong calamares with calamansi.
Calamares. Isaw, paborito po ni, ano, paborito po ito ni, ano, ni paring, ano, paring Palaw.
Meron din po tayong, ano ba to?
Yung, hindi, yung, hindi pa paitan tong ano?
Sisig, ah, papaitan.
Gotong Batangas.
Goto, go, gotong, gotong Batangas po ito.
Gotong Batangas. So meron din po tayong itlog, paborito ni paring Papax.
Gotong Batangas. Tikman natin yung Gotong Batangas.
Pigpisin ko lang ang kinakat ko doon, ano?
At saka po pansit canton, paborito po ni paring Bakay.
Buksan nyo na lang po.
So ayan po. Ah, uh,
Hintay kaya sa loob. Tagal naman, no?
nandiyan na yun, naglalakad lang. So yun guys, kami po ay chill-chill lang po dito. Dahil bukas po, back to work na po kami. Thank you po. At sana po ay sundan nyo po palagi yung aming mga vlogs. Abangan nyo po palagi yon kasi ano po, uh, nagba-vlogs po kami para makita po namin yung kabataan namin pagtanda. Thank you.